Esto mejor, no? Para plantar ese.
Sí, esto está bien.
Mm. Nandito kami sa market, naghahanap kami ng uh, lagayan ng uh, pagtataniman paso. Ito, yung iba kasi plastic eh. Ito, mas okay ito. Mas uh, matibay. Subukan muna natin yung <laughs> ano, yung pagpatatanim sa paso. Ito, bali lima lang nabili namin, lima lang. Ito. Yan, yung kaibigan ko. Yung compañero de baloncesto.
Amiga, ¿este juego cuánto?
Don Miguel. Yan yung nakasama namin sa basketball, yung Chinese.
Sí, estamos de compra.
Kasama ko si Miguel, Don Miguel.
Casa.
<laughs> Kasama ko siya dito. Nakapamili na kami ng nakapamili na kami ng ano, uh, paso para pagtanim na kami.
Ya nos vamos a casa. Ya nos vamos a plantar.
Dito kami sa may tindahan ng mga paso dito, mga kaluts. Bahay na kami ni Don Miguel Mihola Kaluts. Ito, binubutasan na namin yung mga pagtataniman namin. Uh, sample.
Na mi juu, mi juu.
Yan, gumawa na muna kami ng paraan dahil malayong inigiban, wala rin uh, tubig, yung lupa nila, yung balon doon. Yung ngayon, uh, medyo El Nino dito ito. Bumili muna kami tiglilima ng ganito. Then susubukan muna namin ni Don Miguel. Yan, nagpainit dito. Kasi sabi ko sa kanya, butasan mo pababa para bumaba yung ano. Yan. Yan, man. May butas na yung ating mga ganda nito. Ito, matibay ito, tatagal to. Yan, para mad- hindi maaksaya sa tubig yung ating uh, mga tanim. Ito, bali meron na tayong ano dito, tanim na okra muna siguro. Ah, uh, mga kalos, parang uh, okra muna yung gusto kong itanim kasi yung mga medyo uh, mahaba, hindi pwede dito sa ano. So okra dito mas mainam. Then uh, pag nag-okay to, tuloy-tuloy na namin yung gagawin namin. Pero magtatanim na kami siguro yung mga gumagapang dito sa may ano, sa baba na sa lupa.
Na mi juu natin.
Pero ito mga kamatis, uh, yung, uh, yung di gaano ano, okra, ayan yung uh, talong pwedeng itanim dito. Ito yung mga dala ko pa. Pero itatanim muna natin siguro itong ano, uh, itatanim muna natin. Tataniman muna natin ang ano, okra. Ito, yung nakaraan may nagtanim na ako, tumubo naman, sinubukan ko na sa bahay. Ito. Ito yung okra. Uh, dala natin galing uh, Pilipinas pa. So ito, nasa likod kami nila Don Miguel. Doon namin itatanim yung mga uh, kung saan dati kami nagtanim, yun sa likod doon. Diklak, diklak to no traído si Mia para na en la provincia que plantar ahí.
Plantamos cacahuete.
No, en tu provincia que tiene ahora plantación ahí.
Ca- cacahuete, ahora.
Yuca, no hay.
Sí, cacahuete, maíz, tomate, picante,
Cacahuete, yuca. Maíz, allá, no. Tomate, picante.
haricot.
Arico, di Don Miguel, le gusta arico. <laughs> En Pundiklak, vamos a plantar ahora aquí okro. Sí, comprobar porque no hay mucho agua aquí en Santa Cruz. Por eso no va a comer o gastar mucho agua. Diez cubos ahora. Yan. Yan, ay Pundiklak. Welcome Pundiklak. Magtatanim kami, kararating lang. Sabi ko magtanim tayo ng ito. Magtanim tayo ng okra muna mga kaluts. Dahil kasi mahirap pa yung tubig dito sa Santa Cruz, kina Don Miguel. Ito, tuyong-tuyo yung ating balon. Ah, dito siguro medyo mataba yung pinaganuhan ng ito, ito. Medyo maitim-itim yung lupa dito. Yan, dito ilalagay namin sa gilid muna yung mga timba namin na binili na parang pinakapaso namin. Dito siguro. Yan yung mga bata para makita nila na nagtatanim tayo mga kaluts. O, di ba? Para makita nila na nagtatanim tayo.
Déjale el solo.
Yan. Mga batang Santa Cruz. Base Plantación de Okro.
Okro picante.
Mm, picante de Borondel. De Pogi. Ito, gumaganda yung dahon ng ano natin, malunggay. Nung nakaraan, malago, malago na to pero parang may nagputol. Yan, kaya ito na naman. Ito, pwedeng uh, paglutuan ulit. Sa susunod, magluluto tayo. Pasasahog natin to. Yan, sa uh, sa abangan nyo kung ano niluluto natin. Pwede sigurong ginataan na. Yan, ito, magkukuha muna kami ng ano dito nila Don Miguel ng uh, at ano uh, ng uh, lupa. Yan, ito mataba dito yung pinag uh, sigaan ng uh, mga dahon, yung mga uh, yan, yung mga maraming uh, ano, may mga basura dito na yan pinagsunugan. Yan, mataba ang lupa dito.
Esta tierra está bien.
Sí, sí, muy fuerte. Ha?
Hasta aquí está bien, ¿no?
<laughs> No, rellena. Mejor rellena. Sabi ko, punuin mo kay Don Miguel. Punuin. Yan yung aming nabili. Unti-unti yung ano namin, yung mga gamit namin. Na pagtanim, pagluluto. Yan. Kailangan marami.
Ya
Yan, ito yung ano namin. Asada ang tawag dito, yung uh, piko. Yan, may kabila, may matulis. Don Miguel. Ito yung parang pinaka niya. Palakol. Palakol! <laughs> Parang ano tayo dito, mga uh, elementary days. Yan. Babalik tayo ulit mga kaluts.
Hmm?
Balik na na tayo. Isa, dalawa, dalawa, tatlo, apat. So, anim na lang. Mapupuno na natin. Pwede na tayo magtanim. Yan. Winnie the Pooh. <laughs> Parece como Pundiklak. <laughs> Yan, si Duck. Tapos ito, bebe. Tropical. Ito yung timba na, ito matitibay ito. Tat, uh, tatagal to. Isa fuerte, este Don Miguel. Yeah. <laughs> Ito mataba. Mataba mga kaluts.
Pude klate na ka fo tier mi nya na wo ma na ja apala vi na eli na ka fo.
Pundiklak no tene pala. Wala kang pala. Ay, walang pala. Pwede na to. Kakamay na lang natin. Ganun na lang natin mga kaluts. Yan. Kunin natin ng konti.
Angana ja gbin.
Yan.
Ana
Lang yung kulang. Kukumpletuhin na ni Miguel dahil medyo ano tayo. <laughs> uh, hiningal tayo. Ito. Kailangan na mapuno na yung tatlo. Yan, ano muna yung tataniman natin. Tatanim muna tayo ng okra. Yan, ito hindi mahirapan magdilig dito si Don Miguel dahil uh, kaunti pa lang. Then uh, hindi kakain ng masyadong tubig.
Na mizu yumu natin.
Kalutong Pinoy ako!
Na mizu yumu natin.
Magtatanim ako.
Oh, kaluton Pinoy ako.
Magtatanim ako.
Bongga kilo.
<laughs>
Bo may andugo ko. Oh, kaluton Pinoy ako. Bongga kilo. Oh, kaluton Pinoy ako. Bongga kilo. <laughs> Masarap.
Vamos que hacer ahora? Plantar.
Plantar okro.
Magtanim.
Makanim okro.
Kapag may itinanim, dile, may aanihin.
Nai na timanin. Na aniken. <laughs> Na eniken.
Yan, so dito malinis na rin yung mga paligid nila dito. Yan, naglilinis na rin dito. Kung napapansin nyo mga kaluts, yan, kung napapansin nyo dito, yung mga mangga rin na mag-ano na. Dito sana sa mga next, sana naman makapaggawa uh, na kami ng ano rito, ng uh, uh, mesa para sa mga bata sa feeding natin. Yan, ito. Eh ngayon, uh, focus muna tayo sa ta- mga tanim natin.
Para naman na uh, gumaganda-ganda, maturuan natin din si Don Miguel. Yung mga karaan na kasi, okay naman. Pero ito, dahil uh, solusyon ito sa kawalang ano na, walang uh, tubig ngayon dito sa Santa Cruz.
Ya está. Magandang umaga.
Yes.
Magandang umaga na seguidores.
Magandang hapon. Okay, Don Miguel, kung saan namin itatanim kasi sabi ko baka pag wala kami, uh, buhatin. <laughs> Dito na lang sabi ko, dito na lang dito ilalagay sa may safety. Yun, ilalagay muna namin doon mga kalots. Ay, Aki? Ay, Sol? Ay, natuyo na yung mga mais namin. Yan ah. Mi hola kalots!
Y hola, Carlos Adobo. Kami mo natin.
Yan. So, poner con color, Miguel. Por favor. Ahora color azul. Kailangan uniform siya, Don Miguel.
Así.
Azul con azul. Mag- Mag-start na po tayo magtanim mga kalos ng okra. Miguel, puso ka ba?
Bakit?
Kasi ma kasi mapait ka.
Amargo.
<laughs> Kaya mga kalos, magtatanim na tayo. Ito yung may, meron tayong tinanim sa bahay kanina. Ito. Tanim muna tayo tig tatlo kada uno. No, three. Yan, so ako muna yung magtatanim kasi para naman sigurado kasi si Don Miguel. Okay naman si Don Miguel pero mas uh, green yung ano natin. Yung sa kanya kay Don Miguel, yellow green. Tiene mano uh, verde de con amarillo. Yan ito, tigtatatlo muna mga kalots, ita itatanim natin. One, two, tapos three. Yan. Tigtatatlo muna mga kalots. Para naman na uh, gumanda-ganda yung mga tanim natin. Huwag ganong marami kasi mag-aagawan sila ng sustansya sa lupa. Miguel, to pwede poner uh, uh, piel de plátano también. Ha? Yan sabi ko maglagay ng ano si Miguel, ng uh, dahon ng ano or yung pinagbalatan ng saging na kinain natin. Yan, lahat muna ito, okra muna. Then at titingnan natin kung aasenso mga kaluts. Yan, kailangan magkakalayo para hindi gaano mag-agawan kung nasa kanilang puno. Yan ito.
Yan, so mga kalots, ah, nakapagtanim na kami ng ano, ng sampu dito. Yan, abangan nyo ulit. Pero ngayon magtatanim din kami ng ah, tatlong piraso ng opo kasi di pa natin pwedeng uh, okupahan yung space na ito dahil wala pa nga tubig, kaya nagano kami balde o nagpaso kami. Yan, kaya mga kalots, abangan nyo yung mga pagtatanim namin dito ni Don Miguel sa Santa Cruz. Kapag may itinanim, may aanihin.
May anihin.
Aanihin.
Aanihin.
Yes, um,
<laughs>
Subscribe Kalutong Pinoy. Subscribe Kalutong Pinoy. Subscribe Kalutong Pinoy. Subscribe Kalutong Pinoy. Subscribe Kalutong Pinoy.